Naglalaba. Ang lungkot. <laughs> Haliburnok.
Ano ko sinabi mo?
Ano?
Malungkot ako.
Oo.
Kanina, ang saya ko. Nung nakita kita, naging malungkot ako.
Ayan na yung kakampi ko. Yari ka. Ayan na, ayan na, ayan na.
Ah, pala, kuya, pa, tingin niya ako. Pwede ba kitang may pa-iwan?
Ano yan?
Ano mo ako ng powder?
Ano?
Ah.
Naiinip na si Haliburnok eh. Ang tagal mo.
Adyo sila. Nasaan yung sabon ko?
Teka lang, kuya. Nagmamadali ka. Nasa bulsa ko.
Ay, nasa bulsa naman pala eh.
Oh.
Ba?
Ano to?
So, ayun, mga idol, magandang araw sa atin lahat. <laughs> Napakasarap talagang mamasyal pag champion. <laughs> Ano kaya ito si Haliburnok? Nakangiti kaya ito? <laughs> Ah, naglalaba. Ang lungkot. <laughs> Haliburnok. <laughs> Ano kuya? Wala. Tama na ba?
Ano ko sinabi mo?
Ano?
Malungkot ako.
Oo.
Kanina, ang saya ko. Nung nakita kita, naging malungkot ako.
Ay, ayan na yung kakampi ko. Yari ka, ayan na, ayan na, ayan na. Ano? <laughs> What?
Mabusan na to.
Wala, bad trip guy. Pagkakadating ko eh, bad trip agad.
Ah, pala, kuya, pa, tingin niya ako. Pwede ba kitang may pa-iwan?
Ano yan?
Ano mo ako ng powder?
Ano?
Ah, saglit lang.
Ah, maglalaba.
Ano, ko to ah. Yung ano, basa ng aso.
Sige, sige lang. Okay lang, kuya.
Nautusan pa nga.
Hindi, okay lang.
Pabili, bakit okay lang?
Eh, hihingi na rin ang pabili yasi.
Ay, alam din pala gagawin.
10 piso lang yan. Oo, oh, bakit kaya ang ano, panalo ah.
Wala, ano yun?
Libre mo pa nga ako eh. Wala ka.
Reba, ano yan?
Bilisan mo na.
Ah, pre, libre na ako. Sa'yo na lang yung pang...
Ah, sa akin pa rin pala. Ah, nakakaasar.
Sir, opo, ako na bahala.
Ayos ah.
Ang kulit eh, no? Ah.
Pare, may 2,000 na, idol Mac pare.
Oh, ewan ko ba dyan?
Bibigay, 10 piso, sakto lang.
May sasabihin ako sa'yo.
Eh, ayun.
Medyo pagka ano, nipis-nipisan mo ha. Lawlaw na.
Ano, talo na eh, ang lakas na mga asar.
Oo nga.
Kasama na!
Bawian mo ako yun. Pagbalik mo, bawian mo.
Much, much later.
Ano, nandyan na kaya?
Wala pa nga eh.
Ang tagal na. Ayun. Ayun na. Alam, tagal na ba? <laughs> Ano?
Oh, pre.
Ano, Yos ko?
Ayos na.
Sa palengke pa yata bumili to.
<laughs> Naiinip na si haliburnok eh. Ang tagal mo.
Padya sila, nasaan yung sabon ko?
Ba, teka lang kuya, nagmamadali ka. Nasa bulsa ko.
Ay, nasa bulsa naman pala eh.
Oh.
Ano to?
Ay, nasa bulsa naman pala eh.
Oh.
Ano to? Walang Jackson, pag bibili ko sa iyo eh, champion ng pinili mo. Wala ka, nakadalawang ulit ako. Nakadalawang ulit. Wala ka ba?
Kuya, kaya nang binigay ko kasi sa'yo, eh di ba champion kami?
Oh.
Oh. Kaya binili mo, champion din.
Opo, ano?
Nasaan?
Champion!
Champion.
Di ba pre sinasabi niya magcha-champion daw sila?
Oh.
Ah, kaya yun ang pinili ko, champion, ayun na yung trophy nila.
Ah, kaya, ito na pala trophy niya. <laughs> Lasa, lasa naman. Natawa.